Mga kababayan, pasalubungan natin ang masigabong palakpakan ng pagdating ng kagalang-galang Ferdinand R. Marcos Jr., Pangulo ng Republika ng Pilipinas. Kasama ng ating mahal na Pangulo ang unang pamilya na kinabibilangan ni Unang Ginang Luis Araneta Marcos, Kinatawan Ferdinand Alexander Marcos, William Vincent Marcos, at Joseph Simon Marcos. Dadako tayo sa ating seremonya ngayong umaga.
Tanghal! To! Mga pinuno, kalipunan at kawal, tanghal! To!
Awitin po natin ang Lupang Hinirang.
Mga pinuno, kalipunan at kawal, baba! To! Da, dala, alis! Baba! To!
Isasagawa na po ang pag-aalay ng bulaklak sa bantayog ng pambansang bayaning si Dr. Jose Rizal.
Mahal na Pangulo, handa na po ang seremonya sa pag-alay ng bulaklak.
Harap sa kanan. Harap. Pasulong.
Atin pong saksihan ang pag-aalay ng bulaklak na isasagawa ng Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Siya po ay sasamahan ni na Tagapangulo Regalado Trota Jose Jr. ng Pambansang Komisyong Pangkasaysayan ng Pilipinas at General Romeo Brawner Jr., puno ng Kalupunan Sandatahang Lakas ng Pilipinas.
Harap sa kanan. Harap. Pasulong.
Ang ating pong mga saksi ay ang unang pamilya. Kasama po ang tagapagpaganap, Lucas P. Bersamin, at pangalawang punong lungsod, John Marvin Yul Servo Nieto. Nariyan din po ang mga pinuno ng unipormadang lingkuran o uniform service.
Tanghal! To! Mga pinuno, kalipunan at kawal. Tanghal! To!
Mga pinuno, kalipunan at kawal, baba! Ha! Da, dala, please. Baba! To! Harap sa kaliwa. Harap. Sulong. Cut. Harap sa kaliwa. Harap. Sulong. Cut. Tanghal. To! Tanghal. To! Baba. To! Da, dala. Kalis. Baba. To! Mahal na Pangulo, tapos na po ang seremonya sa pag-alay ng bulaklak. Baba. Kalis.
Dito po nagtatapos ang seremonya sa pag-aalay ng bulaklak sa bantayog ni Dr. Jose Rizal.
Panahon na ng pagbabago, dahil sa ito ay kinakailangan. Tayo na magtulong-tulong na paunlarin ang mahal nating bayan.
Panahon na ng pagbabago at iayos ang mga dapat ayusin. Dapat na maging tungkulin
ng bawat mamamayan dito sa atin. Gawin ang pagbabago patungo sa pag-asenso. Magsikap ng mabuti at nang guminhawa tayo. Ipagmalaki natin sa mundo at ipamalas ang bagong Pilipino at bagong Pilipinas.
Marami pong salamat sa ating kagalang-galang Ferdinand R. Marcos Jr., Pangulo ng Republika ng Pilipinas. Bigyan po natin ng masigabong palakpakan ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas.
Alay o ihandog natin sa bayan. Ulit ng napatunayan ng Pilipino ang husay at lakas, kagandahan at talento. Makipagpaligsahan kahit anong oras, ang bagong Pilipino at bagong Pilipinas.
Nagpapasalamat din po tayo sa presensya ng ating unang pamilya. Palakpakan din po natin ang unang pamilya.
Magandang bukas, bunga ng bagong Pilipinas.
Muli po ang aming pasasalamat sa ating Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr.
Panahon na.